Diwa Princess Alchea A. Katubay Samantha G.
Tinupad ko pangako ko ah. Bro, congratulations.
Wow! Rose of No Man's Island. Ah! <laughs> Yay! Oh, we, totoo ba to? We, kay Tita Cruz. Kay Tita, <laughs> kay Tita Cruz ito eh.
iPhone 13 nga.
Kay Tita Cruz to eh. <laughs> Wag na.
iPhone 13 ah.
Ano?
Oh.
May salamin pang kasama.
iPhone 13.
Eh! Wag na.
13 na sabi mo, ah, usapan na.
Ah! Baka ma-weird oh.
iPhone 13 sabi mo.
Eh!
Regalo sa iPhone 13.
Salamat ah.
Box muna. Kasi recognition nyo pala.
Aray ko! Ang ganda na ng reaction ko, Terence eh. Si Mama Bert pa yung mas tawang-tawa eh.
Oh.
Ano yan? Ah! Ito na ba, Terence?
Buksan mo nang naka-video. Kasi kailangan niya.
Prank to, no, Terence?
Parang ata dyan.
Binalot mo yung box. <laughs> Na-trauma na ako nung last time eh.
Parang pa ano yung box.
Halatang tanga magbukas eh.
Unboxing.
Yeah!
Unbox mo na dyan.
Ayaw magpabukas.
Oh.
Ba yan, Terence? Ayaw mo ata magpabukas, Terence eh.
Ay, magpabukas.
Wala naman din.
Pakabagal magbukas. Tulungan mo nga, Jay.
Siya na. Kaya mo yan.
Yung binalot natin niya kanina, 'di ba?
Eh. Ayoko muna mag-react.
Di wag ka mag-react.
Ba't di mo pa sinuot yung uniform kanina?
Sus.
Wala akong stockings. <laughs> Si Naiday. Wait lang, wait lang.
Yeah!
Box pala. <laughs> Box pala, wait lang. Ay, mabigat.
Or wag mo na gagamitin yung iPad ah.
Oh, wag mo na gagamitin yung iPad. Balik mo na yung iPad ko, ah.
Uy, doon ako nag-online class na
Ba mag-online class ka dyan.
Wala pa, di ko pa nakikita. Like and check muna.
Baliw talaga.
Legit check. Yeah!
Wala pa.
May Play Store.
May Play Store. iPhone na may Play Store.
Hindi Safari yung lumabas, Google eh.
Ba't pwede ka na mag-download ng Google dyan, ah?
Kaya nga.
Yes!
May ano pa yan?
Ba't ayaw?
Unboxing!
Saan na yung binubuksan?
Ayusin mo. Magtingin mo, tingnan mo kasi. Ayan, oh, may nakalagay na line dyan, oh. oh.
Ah, ano yan?
Legit check. Meron pa yata isa. Wala na ba?
Wala na.
Meron pa sa baba. Wala na ba?
Yeah!
Ah.
<laughs> Thank you, Tito Renz.
Wala siyang charger na kasama.
Hindi, wala nang kasama na
Ah, wala na kasama.
Pwede ba ano yun to, Terence?
saksakan. Ayan na, oh.
Bibili ka pa nun, charger.
<laughs> Yay!
I-
iPhone user na. Paano to?
I-open mo na para malaman mo kung ano. Ayan, dito. Ayan, open. iPhone sa Green Hills.
Legit siya. na, na, nabuhos ko na yung reaction ko nung last time eh.
Bawal i-update.
May wallpaper na agad.
<laughs> Wallpaper na agad.
Ah! Hello! iOS 18 na ba to? Yung update na to, Terence?
Hindi pa, i-update pa yata yung ano niya. Pag, ay, i-update pa yan.
Bagong update. Tignan mo muna kung maganda update ng ano.
P.
Wala na akong utang sa'yo, ah.
Yay!
Kahit visit ka.
Ito rin.